May lintik na. Sheesh. Hala. <laughs> Lapit na eh. G lang. G, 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 G. Lalay nabutan pa tayo, pre. Malas talaga.
Maraming lugar na maganda pasyalan at mas lalo pa itong gumaganda kapag kasama ang tropa. Ngayong araw, samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang elyu. Pasyalan natin ang iilan sa mga kilalang landmark nito tulad ng Agoo Eco Park, Ma-cho Temple, Almeida Man Made Forest, Baluarte Watch Tower, at iba pa. Masyadong marami ang pwedeng pasyalan sa elyu pero simulan muna natin sa ilang lugar na ito. Tara, welcome sa aking biyahe.
Yo, na. Ito, tuloy-tuloy na kami ulit. Let's go! Kita nyo naman sa intro mga paps, no? La Union tayo. Saya tong rice na to. <laughs> Nakakatuwa kasi meron kami tropa na malapit na mag-birthday. Ngayon, ang alam niya, magra-rice lang sila ng misis niya. Yun ang pinalitaw. Silang dalawa lang. Tapos pupunta sila sa tropa namin na isa para maghiram lang ng helmet, ganon. Tapos hindi niya alam na nandun na kami lahat. <laughs> So magugulat siya, group ride to. Ang nakakatuwa pa dun mga paps, eh, ang gusto niya, group ride talaga para safe. Siyempre, di natin masabi, no? At least kung group ride, mas maganda, mas safe. Huwag kang mag-alala pre, group ride to. Surprise! <laughs> Ito, may mga kasama na kami ngayon sa likod namin. Pupunta na kami ngayon doon sa Magalang. Doon ang meet up point. Doon ang surprise. Ang dilim talaga dito. Tara, salubong.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Surprise!
Yay! O, bigyan niyo na helmet para alas sila.
Bye, let's go. Bye!
Pagkatapos nga namin sorpresahin si paring Nick ay kumain lang kami sandali at naghanda na para sa biyahe. Magsisimula nga pala ang ating adventure mula Magalang, Pampanga papuntang Agoo Eco Park, ang unang spot na bibisitahin natin sa La Union na matatagpuan sa munisipalidad ng Agoo. At mula doon ay magtutuloy-tuloy pa ang ating adventure papuntang San Fernando, San Juan at Luna, La Union.
Nga pala mga paps, dahil unang biyahe natin ngayon, simula nung na-install yung mga bago natin piyesa katulad ng RCB mags, yung SP800, matatest natin ngayon kung gaano katibay yung mags na to, no? Kasi may mga nagsasabi hindi daw matibay dahil aftermarket. Much better talaga yung stock kasi nga puro talaga yon. Pero ito kasi mga aftermarket, mas magana. Pero syempre matibay pa rin naman to eh sa klase niya. Ganoon pa man, matatest natin. Tapos pagdating naman doon sa dual shock natin mga paps, test din natin ngayon kung gaano siya katibay. Lalo na ngayon mabigat, marami kaming dala, malayo-layo ang biyahe. Pero tiwala naman ako sa pagkakagawa nito kaya walang problema to. Minake sure muna namin na talagang maganda yung pagkakalagay ng bracket bago namin isinarado. So ayun mga paps, let's see. Marami rin naman kaming dadaanan ngayon ng mga malulubak na daan tulad ngayon ito. Medyo hindi na maganda yung daan. Sheesh. Yung lineup pala namin mga paps, katulad pa rin nung sa ano, Gabaldon. Nagbago lang kami ng formation, tapos nadagdagan lang kami ng isa pang rider. Kasama natin dyan si Ate MJ. Tapos yung rider niya is si Bad Rider. Shoutout nga pala kay Bad Rider, kasama natin ngayon. Vlogger din po siya guys, follow niyo siya. Ito yung page niya. Ayan, marami rin siyang content. Actually, mas active pa siya sa akin. <laughs> Kilala niyo naman ako, hindi naman ako active sa posting. More on sa travel talaga ako eh. So ayun mga paps, enjoy natin tong biyahe na to. Let's go! Ito mga paps, ito, entrance na ba ito ng La Union? La Union, let's go! Alright! G, let's go! <laughs> Oh shit! Konti na lang mga paps. Nice. Doon tayo mga paps, Agoo! Welcome to Agoo mga paps.
Let's go.
Pagkatapos nga ng pagkuha ng litrato sa Welcome Arch ng Agoo, ay agad na rin kami tumuloy sa biyahe dahil halos 8 kilometro na lang ang layo mula dito hanggang sa ating unang destinasyon, ang Agoo Eco Park.
Yo, nice.
Ang Agoo Eco Park nga pala ay matatagpuan sa baryo ng Santa Rita sa bayan ng Agoo, La Union. Sobrang ganda dito at hindi ako makapaniwala na ang mga nakikita nating mga Agoho trees na umaabot hanggang 40 metro ang taas ay man-made forest na nakapaloob sa mahigit kumulang 10,000 hektarya ng lupain na itinanim mahigit 2 dekada na ang nakakaraan. Ang Agoo Eco Park nga din pala ay nakapaloob sa Agoo Damortis Protected Landscape and Seascape na unang itinatag bilang National Park way back 1965. At sa patuloy nga na pag-unlad ng Agoo Eco Park, naging bukas ang parke na ito sa publiko simula 2014 at patuloy na pinangangalagaan ng DENR sa patuloy na pagprotekta ng mga biodiversity at ecosystem sa loob ng Eco Park. DPWH naman sa pamamagitan ng paggawa ng Shore Protection Project na aabot sa hanggang 20 kilometro ang layo. At syempre, hindi mawawala dyan ang tulong ng mga lokal na naninirahan dito na patuloy nagbibigay kaalaman at nagtataguyod ng konserbasyon ng mga likas na yaman dito habang binibigyan ng pagkakataon ng mga bisita na tamasahin ang ganda ng kalikasan.
Yan, bale guys, stop over lang kami dito sa Agoo. Kaya ito, tuloy-tuloy na kami ulit magbiyahe. Let's go mga paps. Ito. Bawang La Union. Let's go.
Ang susunod naman natin na destinasyon ay matatagpuan dito sa San Fernando, La Union, ang Ma-cho Temple. Itinayo ang templong ito noong 1975 upang maging isang lugar ng debosyon at pananampalataya ng mga Chino na naniniwala kay Machu, ang Diyos ng karagatan na pinaniniwalaang nagtatanggol sa mga mandaragat. Kilala ang templong ito na mayroong 7 palapag dahil sa taglay nitong magandang arkitektura na may detalye ng kultura ng mga Chino. At ang kabuuang sukat ng lupa nito ay aabot sa halos 1 ektarya. Naging tanyag nga ang destinasyon na ito sa La Union sapagkat ito ang sinasabing kauna-unahang Taoist Temple na itinayo sa ating bansa. At ayon sa record, ito rin ang pinakamalaking Taoist Temple na itinayo sa labas ng bansang China. Habang nasa mataas na palapag nga tayo ng Ma-cho Temple, ay matatanaw naman natin ang West Philippine Sea at San Fernando International Seaport sa di kalayuan. Paalala lang, walang bayad ang pagpasok dito ngunit mayroong dress code na kailangan sundin. Anumang kasuotan na nagpapakita ng malaking bahagi ng ating balat o katawan, lalo na sa mga kababaihan, ay istriktong pinagbabawal. Kasama na rin sa mahigpit na pinagbabawal dito ay ang pagdadala ng ating mga alagang hayop.
Bounce na kami dito mga paps. So ang landmark is yung City Hardware. Tapos sa tabi doon ng milk teahan sa loob nito.
Pagkatapos nga ng ilang pasyal at stopover ay nakarating na rin kami sa aming tutuluyan, ang Hidden Transient House na matatagpuan lang din dito sa San Fernando, La Union. Nagpahinga lang kami sandali at namalengke para sa ilang araw namin stay dito. At pagbalik ng Transient House ay tinulog na muna namin ang aming mga puyat, lalo na't karamihan sa amin ay wala pang mga tulog at galing pa ng trabaho. Kinagabihan ay nagsalo-salo na ng hapunan na may konting kasiyahan na rin, pero katamtaman lang muna dahil meron pa tayong mga papasyalan kinabukasan.
Life. Yeah, I feel I can't take it no more. No, I can't keep up. It's just never enough. Life just keeps on giving me detours.
Unang stop natin sa araw na ito mga paps ay ang Almeida Man-Made Forest na matatagpuan sa Balaoan, La Union. Ang lugar na ito ay sikat na stopover dahil sa bigay nitong refreshing na vibes na dulot ng di mabilang na mahogany trees na nakapaloob dito.
So yun mga paps, dito kami sa Almeida.
Walang konkretong impormasyon kung kailan nga ba talaga nagsimula ang man-made forest na ito. Pero sa ngayon ay parte ito ng programa ng probinsya ng La Union na tinatawag na Lugan, Unveiling La Union's Cultural Treasure, kung saan naglalayo ng programa na ito na hikayatin ng mga residente at iba pa na i-explore ang mga cultural heritage at attractions sa probinsya ng La Union.
Every time I try to exit, I find myself right back where I started out. It's not about the cards I've been dealt. I've been playing my hand, I just don't understand. Guess that I should quit while I'm down. Gave it all that I can. Took my heart and you ran it over. These days, life's been a freeway. Time just keeps flying and I can't keep up. And they say I need to face things. I say I'm trying, but it's not enough. These days, life's been
Sa mga adik po dyan, no, i-invite ko kayo dito sa bahay na bato.
and I can't keep up.
Ano, bantay dyan.
And they say I need to face things. I say I'm trying.
Okay na po na sa akin mga paps.
Ang susunod naman nating stop ay ang Bahay na Bato na matatagpuan sa Luna, La Union. Ang Bahay na Bato ay naitayo taong 2000 bilang rest house ni Dr. Edison at Dr. Purita Noble na idinisenyo sa tulong ni Mr. Bong Kim, isang Korean stone and wood sculptor. Mahigit isang dekada ang lumipas dahil sa pagtsatsaga ng local government ay napapayag nito sina Dr. Edison at Dr. Noble na ibahagi sa publiko ang ganda ng Bahay na Bato, na kung saan makikita ang mga indoor at outdoor na art gallery. Kasama na nga dito ay ang mga inukit sa kahoy at bato na iba't ibang imahe na gawa ni Mr. Bong Kim.
I've been thinking lately about some things that you said to me late last night.
Lap, lap, lap.
But you know how it go when you living on the hope of your
Patagalan na.
At syempre kasama na dyan ay ang malawakang view ng beach na puno ng pebbles. Dahil sa yaman nga ng lugar na ito sa pebbles ay tinagurian ng Luna La Union na Pebble Capital of the North.
Next stop. Saan yung next stop natin?
Always switching it up. These days, life's been a freeway. Time just keeps flying and I can't keep up. And Say I need to face things. I say I'm trying, but it's not enough.
Let's go, Baluarte guys. Last stop bago mag-lunch. Let's go.
These days, life's been a freeway. Time just keeps flying and I can't keep up. And they say I need to face things. I say I'm trying, but it's not enough.
At ang last stop natin sa araw na ito ay ang Baluarte Watch Tower na matatagpuan pa rin dito sa munisipalidad na Luna, La Union. Ang Baluarte ay mayroong higit 5 metro ang taas na naitayo noong panahon pa ng mga Espanyol at sa kasalukuyan nasa mahigit 400 taon na ang tanda nito. Ito ay nagsilbing lookout ng mga gwardiya ng Baluarte para sa anumang atake na maaaring gawin ng mga pirata na magmumula sa West Philippine Sea, at magmula noon nga ay nanatiling matatag at kapaki-pakinabang ito sa bayan ng Luna at naideklarang pambansang museo noong November 24, 2014.
Lista mo muna boss ha.
And they say I need to face things. I say I'm trying, but it's not enough. These days, life's been a freeway. Time just keeps flying and I can't keep up. And they say I need to face things. I say I'm trying, but it's not enough. I'm getting older, so are people around me. The tide don't let up. I feel I'm surrounded. I'm getting older.
At syempre mga paps, hindi naman natin pwedeng palampasin ang nightlife dito sa LU. Tara, game!
G mga paps. So ano tayo, kabsat. Let's go.
Pambihira, uulanin pa kami mga paps. May lintik na. Sheesh. Gano'n pa ba tayo kalayo? Eh, 4 minutes na lang. Ala. <laughs> Kapit na eh. Hindi lang. Hindi lang mga papi. Kahit umuulan. Alright. So darating kami doon ng medyo basa. <laughs> Coffee is life. Ano? May mga iba naman dito ng ano eh, cafe eh. Pero sikat kasi tong kabsat na to. At maganda yung view niya, no? Kasi sa harap siya mismo ng beach. Pero ayan, biglang dumilim. Wala tayong masyado makikita nito. Pero at least for the experience, makakapunta kami bago kami umuwi. Let's go! Konti na lang. Guys, ilang metro na lang guys. Hindi pa nakisama yung panahon, ano? Sheesh! Ay, lumalakas! G, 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 G! <laughs> Galay, nabutan pa tayo, pre. Malas talaga. Stranded kami ngayon mga paps. Ito. Inabutan talaga kami ng malakas na ulan. Hindi siya pwedeng sabayan. Though yung kabsat is malapit na lang. Less than ano na lang siya, 500 meters. Kaso di kaya eh. Baka magmukha kami basang sisiw dun sa cafe. <laughs> Kutanggal.
Sabi ko nga tutuloy na kami, maliligo na kami sa dagat.
Kita naman dito mga paps na talagang hindi namin kinayang ituloy ang biyahe kahit ilang metro na lang ang distansya namin sa Kabsat. Pero nung tumila naman ng ulan ay tumuloy na kami. And to our surprise talagang ang daming tao at ang dami pang nakapila. Oras ang bibilangin para lang kami ay makapagkape. Pero kahit coffee is life nga hindi na namin mahihintay ang ganong katagal lalo na't nabasa na kami ng kaunti sa ulan. Kaya nagpasya na lang kami bumalik sa aming transient at doon na lang i-google ang natitirang oras ng gabi.
Ano pala yung ulan ninyo?
Huling araw na nga ng ating adventure dito sa La Union mga paps. Kanya-kanyang lakad muna kami ng tropa nitong umaga bago mag-take off pa uwi sa hapon. May ibang namasyal sa beach, mayroon sa coffee shop at may iba rin naman nagpahinga na lang muna. Samantalang kami naman ay pinuntahan muna ang Poro Point na matatagpuan dito sa Barangay Poro, San Fernando City, La Union.
Yung mga paps, Poro Point La Union.
Ang Poro Point ay nagsilbing navigational aid mula pa noong 1885 kung saan ay kasalukuyang nasa Spanish colonial period pa ang ating bansa. Taong 1903, 2 taon matapos magsimulang makolonize ng Amerika ang ating bansa, ay itinayo ang lighthouse na ito at opisyal na na naging US reservation ang Poro Point. Next up naman ay ang Pindangan Ruins. Sinaglitan na muna natin ito dahil historical din ang dating simbahang Katoliko na to na itinayo ng mga praileng Espanyol noong 1700s. At nasira ito dahil sa lindol na nangyari noong 1800s, isang siglo matapos itong maitayo. At mula noon ay nagpalipat-lipat ito ng lokasyon sa Barangay Tangki at Barangay Cabaroan na ngayon ay nasa harap na ng San Fernando City Plaza at kilala na bilang St. William the Hermit Parish. Pagkatapos dito ay dumiretso na kami sa aming last stop kung saan na rin kami mag-aalmusal, ang Clean Beach Coffee na matatagpuan dito sa Barangay Urbiztondo sa munisipalidad ng San Juan.
I know sooner or later it will come, the day that I know I'm in love. Will it feel warm and dry like a kiss in July? Will it chill down my bones? Will it cold like the snow? And I look at my window to see what the universe has in store for me. People passing by in the street will be smiling at me, 'cause they already know what is like being in love. The sky starts to roll up its clouds, so the sun can just stop hiding out. The windows will open and sing like birds that are spreading their wings. So every night I stare at the moon, just to check if she's still looking blue. Don't know who you are yet, you seem a bit hard to get.
Alright, uwi na mga paps.
Thank you po. Thank you po.
O paano mga paps, hanggang dito na lang muna. Solid experience itong naranasan natin sa LU, sadyang puno ng kasaysayan ng probinsya na to. Kaya sana mapasyalan pa natin ang iba next time. Maraming salamat mga paps sa pagsama sa ating adventure. Huwag tayo magkasawang gumawa ng bagong memorya saan man tayo mapunta. Okay? Hanggang sa susunod nating biyahe. Ride safe and peace out.
Bye-bye. Bye-bye.